Hindi napigilan ni Andi Eigenmann na mag-post at tila magbigay ng mensahe sa mga taong mukhang hindi naiintindihan kung paano pinapalaki ni Andi ang kanyang mga anak. Makikitang napaka-expressive ni Andi at talaga namang nandoon ang suporta niya sa mga anak niya na lumaki ng maayos at makita ang kalayaan lalo na sa pamumuhay nila sa isla. Pero ilang mga netizen na nagsabing madudungis daw ang mga anak ni Andi. Kaya naman nagbigay si Andi ng mensahe para sa mga taong tila mahilig manghusga. The amount of people who comment about my kids looking madungis are most likely the same type of people who have children stuck on their iPods all day, eating fast or junk food for all three meal times and probably more, and then throw huge fits whenever things don't go their way. No parent is perfect, but I'd rather mine be messy from living fully than clean from sitting still and being disconnected from it. Lumabas naman ang maraming netizen at sinuportahan ang sinabi ni Andi. Ayon sa isang netizen, Diyos ko, sa U S and Europe, ang mga parents, if your kids are madungis, it means they are having fun. Gustong-gusto po ng mga foreigners. Andi's parenting is a precious core memory for the kids. Great job, Mommy Andi. Matatanda ang napakahuhusay din ng mga anak ni Andi, lalo na si Lilo na napakahusay din sa surfing tulad ni Andi at pati na rin ni Philmar. Mapapansin din na very hands-on si Andi sa kanyang mga anak, marunong mag-alaga ng mga hayop at pati na rin maglinis ng kapaligiran. At homeschool din ang kanyang mga anak. At na-enjoy nga nila ang buhay nila, lalo na't magkakasama silang pamilya. Ayon pa sa isang fan, wow, remembering our old days sa province, enjoying the simple things na madadaanan going to school. Galing at na-experience ng mga kids mo yan, kakatuwa sila. My best memory when I was a kid is yung naliligo sa ulan, naghuhukay ng Yamashita Treasure, hide and seek with kapitbahays, kahit madapa masugatan, pero at the end of the day, masaya kasi nakapaglaro sa labas. Sa puntong ito ay marami man ang di nakakaintindi sa parenting style ni Andi, pero napapansin mga netizen kung gaano kagagaling at kahuhusay ang mga anak nito. Wala na pong masasabi niyo sa story na ito.